Noong unang pagsubok at pag-uusig kay Padre Pio, nanindigan ang simbahan para sa kanya sa bandang huli. Binigyan pa nga ni Papa Pio Onse si Padre Pio ng dispensasyon mula sa kanyang panata ng kahirapan. Nagbigay daan ito sa kanya na pamahalaan ang napakalaking halaga ng pera na ibinuhos para sa ospital na itinayo niya, ang Casa Sollievo della Sofferenza. Ngunit hindi tumigil ang pag-uusig. Mula noong 1959, naging walang humpay ang mga pag-atake laban kay Padre Pio sa mga pahayagan. Sinimulan nilang akusahan siya sa paglabag ng kanyang mga panata sa kalinisang puri o purity na gumagawa ng kahiyahiyang pag-aasal sa mga babaeng nangungumpisal sa kanya. Ang bagong papa, si Juan Veinte-tres or Pope John the 23rd, na naudyukan ng mga maling kaalaman tungkol sa karakter ni Padre Pio, ay hindi nag-isip ng mabuti sa prayle. Kaya isang nagbabantang anino ang bumalot sa San Giovanni Rotondo habang ang mga autoridad ng simbahan ay dumistansya sa tanyag na prayle. Sa ating episodyo ngayong araw, ibabahagi ko ang mga detalye ng kalunos-lunos na pang-aapi at pag-uusig sa kaawa-awang Padre Pio. Manatiling nakatutok at panoorin. Sa bandang huli, muling bumagsak ang mabigat na kamao ng simbahan laban kay Padre Pio. Sa buong taon ng 1960, 1960, siyam na beses na binisita si Padre Pio ni Padre Carlo Maccari, ang Sekretaryo General ng Diocese ng Roma. Walang humpay niyang tinanong si Padre Pio. Sinikap niyang patunayan na sinira ng prayle ang kanyang mga panata ng Capuchino sa pamamagitan ng paggawa ng mahalay na gawain sa mga babae. Tahimik na nakaupo si Padre Pio, sinasagot ang mga tanong ni Padre Maccari sa daglian at maikling mga sagot. Halata ni Padre Pio na hinahangad ni Maccari ang makasasama sa kanya, kaya isiniwalat lamang niya ang simpleng kasagutan at di nagpresenta ng anumang impormasyon na hindi naman kailangan malaman. Lumantad ang katangian ng mga Forgione sa katigasan ng ulo na ipinamana sa kanya ng kanyang ina. Ang mga interogasyon ay isang mabagal na pagpapako sa krus para kay Padre Pio.
Palibhasa'y sanay na siya sa mga pagsisiyasat at pagtatanong at nagawa ng sumuko bilang pagsunod. Ngunit nagdulot pa rin ito ng matinding paghihirap para sa kanya. Ngayon na matanda na siya, inakala ni Padre Pio na ito ay bahagi na ng nakalipas. Ang kanyang matandang kaibigan at isang beses na taga-kumpisal o kumpisor na si Padre Agostino ay dumalaw sa kanya sa kanyang selda upang alawin siya. Kinasusuklaman nila kung ano ang kinakatawan mo, Padre Pio. Ang mga bagay ay hindi na tulad ng dati. Marami sa simbahan ang nabibighani sa lahat ng mga bago. Agham, pagunlad, psikolohiya, bagong teolohiya, bago. Ngunit ikaw, makaluma ka. Ikaw ay medieval o napaglipasan na ng panahon. Isa kang prayle na natutulog sa tabla, dinadala ang mga sugat ni Kristo at hinihikayat ang mga tao na manalangin. Hindi ka nababagay sa kanilang bagong pananaw. Hahayaan ko na lang kung ano man ang mangyayari, sabi ni Padre Pio, nagkibit balikat. At sabi ni Padre Agostino, Padre Pio, huwag kang masyadong matigas ang ulo. Dinudurog ka nila. Matamis ang kamay ng simbahan kahit humahampas siya, nakangiting tugon ni Padre Pio, sapagkat ito ang kamay ng isang ina. Hindi mo ba ito ipoprotesta, hiling ni Padre Agostino? Itinaas ni Padre Pio ang mapuputing kilay, malalim ang iniisip. Bueno, sinabi nila sa akin na kailangan kong panatilihin ang aking mga misa sa ilalim ng kalahating oras. Napatawa si Padre Agostino. Ang panalangin mo lang tuwing konsagrasyon ay kalahating oras na. Alam ng Diyos kung gaano ko gustong makapagmisa ng malaya gaya ng ibang pari. Pero hindi ko kayang gawin iyon, malungkot niyang sinabi. Sinisikap ka nilang sirain, Padre Pio. Tumingala si Padre Pio sa krusipiho na ilang dekada nang nagpalamuti sa dingding ng kanyang selda. Antigo na ito at gasgasin. Ang mukha ni Kristo ay hindi tahimik o natutulog tulad ng napakaraming paglalarawan nito. Sa halip, ang bibig niya ay nakanganga sa sakit. Ang mga mata ay kalahating nakabukas, nag-aagaw buhay. Ang katawan ni Kristo ay nakabitin, tila lumulubog sa ilalim ng bigat ng mga kasalanan ng mundo. Natahimik sandali si Padre Pio. Sa tingin ko ay sinusubukan nilang ilibing na ang San Giovanni Rotondo, sinabi niya sa wakas. Ngunit hindi sila naging matagumpay dahil narito ang daliri ng Diyos.
Sa taglagas ng 1960, 1960, ang apostolikong pagdalaw ni Padre Macari ay kompleto na at ang kanyang ulat ay isinumite sa Roma. Ang dokumentong binasa ni Papa Juan 23 or Pope John the 23rd ay malupit sa pagkondena nito kay Padre Pio. At ayon sa dokumentong ito, sinasabi, ang karakter ni Padre Pio ay mapaglinlang, hindi palakibo, makitid ang isip, tahasan sa kasinungalingan. Ito ang mga sandata na ginagamit ni Pio para iwasan ang mga tanong ko. Ang pangkalahatang impresyon ko sa lalaking ito, kalunos-lunos. Ang relihiyosong kapaligiran ng San Giovanni Rotondo ay nasa pagitan ng pamahiin at mahika. Ang mga kapangyarihan at kahalagahan ng mga tao na ibinibigay sa taong ito ay hindi kapani-paniwala. Ang kanyang mga taga-suporta ay isang malawak, mapanganib na organisasyon. Hindi ko maintindihan kung paano pinahintulutan ang gayong detalyadong panlilinlang na lumaki sa San Giovanni Rotondo ng matagal nang hindi napipigilan. Binasa ni Papa Juan ang ulat ni Macari ng may malaking interes at napag-isipan na si Padre Pio ay isang huwad na tao, isang huwad na pare. Gamit ang patotoo ni Macari, ang simbahan ay nagsimulang maghanda ng isang malawakan at panibagong pagsusupil at pag-uusig kay Padre Pio. Marahil tama si Padre Agustino na medyo walang muwang si Padre Pio sa sitwasyon. Hindi nagtagal ay bumulagta kay Padre Pio ang isang nakakagimbal na katunayan kung gaano kasabik ang kanyang mga kaaway na wasakin siya. Isang araw, nakaupo siya sa kanyang kumpisalan matapos pakinggan ang isang nagsisisi nang mapansin niya ang isang itim na bola sa sulok ng kumpisalan. Di niya masyadong maaninag kung ano ito dahil sa kadiliman. Lumuhod si Padre Pio at kinuha ito. Ito ay malambot sa kanyang mga kamay na parang espongha. Nang hilahin niya ito, nakita niyang nakakabit ito sa isang kordon na humahantong sa likod ng baseboard, no, yung nandun sa ilalim ng dingding, sa paligid ng sahig ng kanyang kumpisalan. Ilang sandali pa ay napagtanto niyang ito ay isang maliit na mikropono na nakakabit sa isang kordon. Lumuhod si Padre Pio at inangat ang baseboard molding mula sa dingding at kitang-kita na ito ay patungo sa opisina ni Padre Romano. Laking pagkagimbal at kilabot ang naramdaman ni Padre Pio. Natural. Pinapakinggan nila ang kanyang kumpisal. Kaya kinumpronta niya si Padre Romano at sinabing malaking kasalanan ang ginagawa nila. Natigilan si Padre Romano at patay maling nagmamaang-maangan. Sa halip ay inilihis ang usapin at sinabi niya, Padre Pio, matigas na sabi ni Padre Romano, may mas malaking issue tayong dapat pag-usapan. Ano pa ba ang mas halaga kaysa sa isang taong lihim na nakikinig sa kumpisalan ng isa sa iyong mga pari? Galing ito sa Roma ngayon, sabi ni Padre Romano, sabay abot ng sulat kay Padre Pio. Nahirapan si Padre Pio na basahin ito sa kaliitan ng mga letra kaya kinuha niya muna ang kanyang salamin sa kanyang bulsa. Binibigkas niya ang mga salita habang binabasa niya ang bungad ng ulat ni Padre Carlo Macari patungkol sa buhay at ministeryo ni Padre Pio ng San Giovanni Rotondo. Ang banal na tanggapan sa suporta ng kanyang kabanalan Papa Juan 23 at kasabay ng mga probinsyal na superior ng mga Capuchino sa Foggia ay iniuutos ang mga sumusunod na paghihigpit na ipatutupad laban kay Padre Pio. Una, walang sino man ang papayagang mangumpisal kay Padre Pio ng higit sa isang beses bawat buwan. Pangalawa, si Padre Pio ay aalisin sa lupon at pamamahala ng Casa Sollievo della Sofferenza. Hindi siya dapat direktang makikisangkot sa ospital. Pangatlo, ang superior ng Our Lady of Grace, si Padre Romano, ay aalisin at isang bagong superior ang pipiliin mula sa labas ng rehiyon. Pang-apat, ang mga kapatid na Capuchino ng Our Lady of Grace na gumugol ng maraming taon sa piling ni Padre Pio ay ililipat sa ibang mga monasteryo sa labas ng rehiyon. Napatingala si Padre Pio, walang imik. Tumigil na sila sa pagsisikap na sirain ka, Padre Pio, mahinang sabi ni Padre Romano. Ngayon, basta-basta na lang nilang bubuwagin ang ating monasteryo. Ililipat ako kasama ang lahat ng pinakamatagal nating kapatid na monghe. Nanginginig ang katawan ni Padre Pio. Napaluhod siya at ibinagsak ang kanyang ulo na halos humampas ito sa mesa ng superior. Pasensya na po, Padre. Dinala ko ang lahat ng problemang ito sa iyo. Hindi karapat-dapat ito para sa iyo. At yan ang kautusan ng Batikano sa panibagong pag-uusig kay Padre Pio. Mabigat man ito ay maluwalhati din niyang tinanggap ito ng walang pagrereklamo.
Alam niya na maiibsan niya ito sa tulong ng biyaya at grasya ng Panginoon. Kaya tayo sa ating mga pagsubok dito sa lupa ay pamarisan natin si Padre Pio. Masakit man sa ating loob, masakit man sa ating mga katawan, ay dapat nating indahin ito ng mabuti sapagkat alam natin na ito ay pinapadala sa atin ng Panginoon upang subukin tayo. Ay dapat magtiwala tayo sa Kanya sapagkat hindi naman niya tayo susubukan kung hindi niya ibibigay ang katapat na mga biyaya at grasya upang maalabanan ito o maibsan ito. Kaya magtiwala tayo sa Panginoong Diyos. Ang buhay natin dito sa mundo ay pansamantala lamang. Ang dapat nating pakamithiin ay ang kabilang buhay na walang hanggan. Ngunit hindi tayo magtatagumpay kung hindi natin susundin ang kalooban ng ating Panginoong Diyos. Kaya sana sa ating istorya ngayon ay nakapulutan po ninyo ng magandang aral. At dito po pansamantalang magwawakas ang ating pagtatanghal. At bago ko po kayo lisanin, nais ko pong anyayahan kayong mag-like, magkomento, at i-share din po ninyo ang video ito kung ito inyong naibigan. At huwag po kayong makalimot na makapag-subscribe sa aming channel kung kayo bago pa lamang dito. At pindutin lang ang subscribe na button sa baba at ang kampanilya at ang notification bell sa kanan nito. Inaanyayahan ko rin po kayo na suportahan kami sa pamamagitan ng paglahok sa aming eksklusibong grupo ng mga buwan ng mga taga-suporta at mga donante na tinatawag na mga alagad sa kalinga ni Padre Pio. At sa inyong paglahok, mapapakinabangan po ninyo ang buwanan at linggo o lingguhang mga pamisa na naaayon po sa halaga ng inyong mga donasyon kada buwan. At ang mga misa po ay pinagdiriwang sa Pransya at ito po ay para sa inyo, no? Hindi po ito sa mga yumao. Ngunit maaari po ninyo silang isama sa inyong mga intensyon. At sa inyong paglahok, padadalan po namin kayo ng regalo ng binasbasang larawan o medalya ni Padre Pio na ayon din po sa halaga ng inyong buwanang donasyon. At para sa mga karagdagang mga detalye, mangyaring bisitahin ang aming website sa www.angtinignipadrepio.com o kaya makipag-ugnayan sa amin sa pamamagitan ng pag-email sa angtinignipadrepio@gmail.com, angtinignipadrepio@gmail.com. Ang pagbibigay po ng donasyon ay sa pamamagitan ng GCash via bank transfer sa aming BDO account.
Pindutin lang po ang buton sa taas para sa mga detalye at dadalhin po kayo sa aming website. Hanggang dito na lang po tayo. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik at panonood. At maraming maraming salamat po sa inyo na mga miyembro na ng mga alagad sa kalinga ni Padre Pio. Bahala na po ang ating Panginoon Diyos sa inyong kabutihang loob. Hanggang sa muli po nating pagkikita, naway pagpalain at patnubayan kayo palagi ng ating Panginoon.